Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Nanay mula Russia, may dalawampu't dalawang anak. Goal ang pagkakaroon ng one hundred five na anak. Mga magulang na dinamayan ang broken-hearted na anak, pinusuan online. Lalaking umorder ng apat na iPhone fifteen Pro Max, nagulantang matapos anim na pung piraso ang dumating. Con woman sa China, bistado sa kanyang love scam. At K-pop girl group I V E, magbabalik Pinas para sa Show What I Have World Tour sa July twenty twenty-four. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga posts na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, from four to sixty. Sangkatutak na overtime at holiday shifts ang kakailanganin ng isang average working Filipino para ma-afford ang pinakabagong version ng sikat na brand ng gadgets. Pero para sa lalaking tampok sa ating kwento, tila apat na order ng iPhone fifteen Pro Max lang ang kinailangan para aksidenteng makatanggap ito ng limang dosenang piraso ng luxurious phone. Ang hashtag sana all na insidenteng yan tutukan sa trending report ni Mili Borja.
So I ordered four iPhone fifteen Pro Maxes from Apple. First thing I see is this. Next <laughs> thing I see is what looks like Apple logos. I'm like, okay, what is, what, what could this be? I have no idea what these products are. All I know is that they have the Apple logo.
Sa panahon ngayon, tila ba pamahal na ng pamahal ang presyo ng mga gadget, kabilang na ang smartphones. Kaya naman malaking bagay kahit makabili o makatanggap lang ng isang unit nito.
Pero paano kung mula sa iilang unit, hindi lang isa, dalawa o tatlo ang dumating, kundi limang dosena? Ganyan ang tila nangyari sa isang netizen na si Giovanni Petrozilio. Sa halip kasi na apat na iPhone fifteen Pro Max na unit ang dumating sa kanyang pinto gaya ng kanyang inorder, aba, anim na pung piraso ang kanyang aksidenteng natanggap. Sa TikTok video na in-upload nito, sinabi niyang bumili siya ng nasabing unit with one terabyte capacity na isa para sa kanyang sarili at tatlong kaparehong modelo naman with two hundred fifty-six storage para sa kanyang staff. Inalala pa nito kung paano siya nag-order sa shop at binayaran ng apat na iPhone gamit ang kanyang card. At ayon sa twenty-five-year-old entrepreneur, nakatanggap daw siya ng notification na i-deliver na ang kanyang mga order na smartphone sa kaparehong araw na in-upload niya ang TikTok video. At totoo naman ito dahil dumating ang kanyang iPhone fifteen Pro Max one terabyte version sa mismong araw. Ngunit ang hindi ito makapaniwala ay kung bakit may tatlong malalaking box pa itong kasama.
Was all iPhone fifteen Pro Maxes. Every single one, one terabyte. And there's two more boxes of them with the same amount, I would assume.
Inamin ni Giovanni na nahihirapan siyang paniwalaan ang pangyayari, lalo na talagang three thousand six hundred U S dollars o nasa tatlong daang libo lamang ang nabawas sa kanyang credit card. Tamang presyo lang para sa apat na unit. Ang international selling price kasi ng isang iPhone fifteen Pro Max one terabyte version ay nagkakahalaga ng one thousand five hundred ninety-nine U S dollars o eighty-nine thousand two hundred fifty-seven pesos. Ibig sabihin, ang lahat na natanggap ni Giovanni sanhi ng shipping error mula sa kumpanyang Apple ay pumapatak ng ninety-four thousand three hundred forty-one U S dollars o five point two six million pesos. Pero paglilinaw naman ito na wala siyang balak ibenta ang mga smartphone at itatago lamang ito sakaling may kumuha mula sa Apple. Ang kanyang viral video umabot na sa fifteen million views, one point six million hearts at fifty-one point seven thousand comments.
Sa ating next viral story, the more, the merrier. Kung ikaw ay soon-to-be parent, ilan ba ang gusto mong maging anak? Maaring isa, dalawa o tatlo ang iyong sagot. Pero ang isang twenty-six-year-old na nanay mula Russia, tila hindi kapani-paniwala ang pinapangarap niyang dami ng anak. Sa ngayon kasi mayroon na itong dalawamput dalawang mga anak. Pero ang goal nito umabot sa one hundred five ang kanyang mga chikiting. Kung bakit ganito karami ang kanyang gustong maging anak, narito alamin sa trending report ni Pamela Adriano.
Isang kayamanan ang pagkakaroon ng maraming anak para sa twenty-six anyos na nanay mula Russia na si Christina Ozturk. Ayon kay Christina, ang kanyang mga anak ang nagbibigay ng kaligayahan sa kanya. Kaya naman ang dami ng kanyang mga anak umabot na sa dalawamput dalawa. At ang mga bata halos magkakasing edad lamang dahil ipinanganak ang mga ito sa pamamagitan ng surrogacy. Ibig sabihin, ibang babae ang nagbuntis sa bata. Naninirahan si Christina sa bansang Georgia at kasal ito sa isang fifty-eight-year-old millionaire na ayon sa mga ulat ay nasintensyahan ng walong taong pagkakakulong dahil sa illegal na droga. Ayon sa mga naunang report, umabot na sa one hundred ninety-five dollars o ten point eight million pesos ang ginastos ng mag-asawa para sa surrogacy. Bukod dito, gumastos na rin sila ng nasa ninety-six thousand dollars o five point three million pesos sa loob ng isang taon para sa mga nag-aalaga sa mga bata. Noong twenty-three anyos pa lamang si Christina, nasa labing isa na ang kanyang mga anak. At ayon sa kanya, pangarap daw nilang mag-asawa na umabot sa isang daan at lima ang kanilang mga anak.
Sa ating next trending story, Coolest Parents. Sa henerasyon ngayon, karamihan sa mga batang Gen Z ay malihim sa kanilang mga magulang, lalo na sa usaping pag-ibig. Dahil na rin siguro sa takot na baka sila'y mapagalitan o di naman kaya'y baka masaktan sila sa mga sasabihin ng kanilang mama at papa. Pero itong video na viral ngayon sa TikTok, tampok ang isang dalagang umiiyak habang kinikwento sa kanyang mga magulang ang kanya umanong failed situationship. Nagpa-good vibes sa netizens. Paano ba naman kasi ang mga magulang imbis na magalit ay pinakinggan lang nila ang anak na umiyak at pinangakuang bibilhan ng lechong manok. Panoorin ang kwelang heart-to-heart talk ng pamilyang ito sa trending report ni Liway Abbas.
Pagdating sa paglilihim, lalo na sa usaping pag-ibig, tiyak ay nakaka-relate ang lahat dyan. Dahil anumang henerasyon pa yan, kayang-kaya nating itago ang pinakasagradong lihim mula sa ating mga magulang sa takot na rin natin na baka mapagalitan o mapagsabihan na ikasasakit ng ating mga damdamin. Pero ang paglilihim, hindi uso sa dalagang si Hana dahil lakas loob niyang pinagtapat sa kanyang mga magulang ang kanyang failed situationship. Pero nakakabilib ang mga magulang ng dalaga dahil imbes na pagalitan o sisihin ang anak, pinayuhan lang nila ito at nagawa pa nilang magpatawa.
Ang ganyang bagay, hindi iniiyakan niya. Hindi iniiyakan niya.
Ba't ka naiiyak? Hindi nga iniiyakan. Ikaw naman ngayon yung naiiyak.
Kung ayaw sa'yo, huwag mong pilitin.
Eh, pero Papa, gusto ko siya.
Hindi naman lahat ng gusto mo may gusto sa'yo eh.
Tama naman yun, anak. Hindi lahat ng gusto mo mag magkakagusto sa
Dahil sa walang tigil na pag-iyak ni Hana, tila naluluhan na ang kanyang papa habang natatawa naman ang kanyang mama.
Papa mo naiiyak na din.
Iyakan tayo nito eh.
Kung wala silang girlfriend, eh, may, may gusto silang iba, o kaya yung ex nila, hindi ko sila nakakamuha.
Sa huli, kahit pa natatawa na silang pareho sa matinding pag-iyak ng anak, ay nagbigay naman sila ng magandang payo dito.
Papa, maganda naman ako.
Sobrang ganda ah.
Ay, siyempre ah!
Magkamukha tayo eh. Hindi ka pala gusto, sino yung bugbugin ko?
Papa!
Hindi. Ang ang love kasi na kung saan dumarating yan.
Ang tagal naman ng akin, garo.
Hindi. Alam mo kung kaya hindi dumarating yan, maingay na tayo ah. Tagal na tayo, pamilya tayo. Kaya hindi dumarating yan kasi ang ibig sabihin niyan, mag-aral ka muna na lang.
Saka hindi pa ako handa.
Pag nakatapos ka na, pag nakatapos ka, handa ka na.
Dahil sa eksena na ito, maraming netizens ang napag-good vibes at napasubaybay sa kanilang usapan. Kaya ang kanilang TikTok videos patuloy na humahakot ng maraming likes at views.
Para sa ating next viral story, Best Actress. Ang eksenang malapelikula binigyang buhay ng isang thirty-five-year-old na babae sa China. Ang naturang babae kasi ay nahaharap sa kasong fraud at ang kanyang modus, mameke ng kasal para lang makakolekta ng pera at regalo. Tinatayang lampas limang milyong pisong halaga ang natangay niya mula sa kanyang secret husbands bago siya nahuli ng mga otoridad. Ang iba pang detalye sa love scam modus ng suspect, alamin natin sa trending report ni Arnold Herrera.
Pag may tiyaga, may nilaga. Tila isinabuhay ng con woman na si Zhao ang lumang kasabihan. Kahit kasi mayroon ng asawa at anak, nagawa pa niya magdagdag ng tatlong asawa sa isang engrandeng love scam. Ang siste, magpapakilala siya sa iba't ibang pangalan at magsisinungaling na dinemolish umano ang kanyang bahay. At kinakailangan daw niyang manatiling single para patuloy na makakuha ng ayuda mula sa gobyerno. Makikipagligawan siya sa loob ng ilang buwan bago niya tuluyang alukin ng pribadong kasal ang target na biktima.
At hindi lang asawa ang naiuwi niya, kundi pati na rin ang perang tinatayang lampas sa limang milyong piso mula sa mga alay sa araw ng kasal. At hindi mo rin siya basta-basta mapapaghinalaan dahil umaarkila pa siya ng mga artista para magpanggap na kamag-anak niya. Sa isang panayam, hindi maikakaila ng assistant prosecutor na si Zhang Shiting na maliban sa may itsura ay magaling din talaga sa pagpapanggap ang suspect. Ayon pa kay Zhang, hindi ito ang unang beses na nahuli ang suspect sa isang love scam na nooy nagpanggap pang buntis para lang makakuha ng pera. Sa ngayon, si Zhao ay nahaharap sa kasong fraud at inaasahang maparusahan ng hindi bababa sa sampung taong pagkakakulong.
At para sa trending showbiz balita, heads up, Flow Dives! Nakatakdang bumalik sa bansa next year ang South Korean girl group na I V E para sa kanilang Show What I Have World Tour. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Attention Philo Dives! Dadalhin sa Pinas ng South Korean girl group na I V E ang kanilang Show What I Have World Tour. Batay sa anunsyo, gaganapin ang Manila leg ng kanilang concert sa July thirteen, twenty twenty-four. Huling nasa bansa sina Yujin, Wonyoung, Gaeul, Rei, Liz at Izo noong June para sa kanilang The Prom Queens fan concert na ginanap sa Araneta Coliseum. Ang I V E nag-debut noong December twenty twenty-one sa ilalim ng Starship Entertainment. Ilan sa kanilang mga pinasikat na kanta ay eleven, After Like, Love Dive,
봐야겠어. Narcissistic, my God, I love it. 서로를 Galaxy, be a writer, 장르로는 fantasy.
at I Am. Sa ngayon ay wala pang inilabas na detalye tungkol sa venue, ticket prices at selling dates.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng isang pamilya na talaga namang nagpa-good vibes sa atin at syempre mapapasana all tayo dahil nakakatuwa ano na ang pamilya na ito ay very close. Kitang-kita naman na di ba na talaga namang siniseryoso ng mga magulang nitong dalagitang ito ang kanyang feelings, o di ba? Para sa kanila, importante na makinig at malaman kung ano ba'y pinagdaraanan at nararamdaman ng kanilang anak. At syempre, share to the max naman Ang dalagitang ito. Kaya naman tiwala naman tayo na sila po ay nagmamahalan, nagre-respeto ng isa't isa at syempre very open sila. Kumbaga ang kanilang relasyon ay hindi lamang bilang anak sa magulang at magulang sa anak. Pero nakita natin na ang tingin ng dalagita sa kanyang mga magulang ay mga kaibigan rin niya, kung saan pwede rin siyang mag-share ng kanyang mga secrets, lalo na sa love life, o di ba? Marami po sa atin, medyo nakakainggit, di ba? Aminin natin yan. Kasi meron tinatawag na generational gap kung saan paminsan ang mga magulang natin, hindi nila tayo naiintindihan at ang ating pinagdaraanan. At ganun din naman tayo, hindi natin maintindihan kung saan sila nanggagaling, bakit ganito kanilang mga opinion sa buhay o di naman kaya mga desisyon nila tungkol sa pamilya. Siguro nga mainam ano, na maging open po tayo at matuto po tayong makinig sa isa't isa at tanggapin po natin na ang panahon ay nagbabago rin at kailangan ay handa rin tayong sumabay dito para naman eh, mas maintindihan natin at maging mas matibay ang ating relasyon sa ating mga mahal sa buhay. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.